Click 125 naman yung ating video gagawin mga sir. At ito, napagbintang ang baba makina. Pandarin mo nga daw saglit. Parinig natin. Para kahit pa paano, eh, yung mga kaklik natin dyan eh, meron silang idea. Kung sakaling same kayo ng problema. Ayan oh. Ayan, yung tunog na yan. Ayan, tapos pandarin mo ulit, tingnan natin. Na nakabukas yung ano. Ayan yung tunog mga sir. Ah. Ayan, nakailang palit ng tensioner na yan mga sir. Pinalitan na yung ano, yung stock. Nilagyan ng ibang tensioner pero same pa rin. Patay mo na. Ang kapag ganyan tunog, parang kala nyo may ano, may parang ibang kakaibang sounds. Kasi inahatulan na to ng baba makina daw. Nakadepende daw kung may pisa. Eh, alam niyo naman, pag si click, maraming pisa yan, parang kabuti. Ang problema yan mga sir, yung ano, camshaft. Camshaft mga sir, ha, yung sa cylinder head. Pagka sinabing crankshaft, ayun, sigunyal po yun. Kaya ang gagawin natin dito, dudukutin natin. Tatanggalin lang natin yung kanyang radiator, water pump. Tapos yung cover ng valvula, kasi pati yung rocker arm tatanggalin natin. Pati yung sprocket chain. Pero bago nyo gawin yan, or ano, bago nyo tanggalin yung camshaft, i-timing nyo muna. I-timing nyo muna sa magneto. Ayan, tanggalin natin. Pakita ko sa inyo itatiming. Ito, tanggalin natin yung ano, yung cover. Tapos water pump, tatlong tornilyo po yung kanyang tornilyo. Isasabay nyo rin yung water joint inlet. Tapos dalawang flat screw, tusukin nyo ng pag ganon, para matanggal ninyo. Ayan, pag natanggal nyo na yan, yun na yung pagiging last. Tapos yung throttle body, siyempre tatanggalin yung tornilyo dahil gawa ng tatanggalin din natin yung kanyang tensioner. At ito yung sinasabi ko kanina, dapat nyo i-update muna. Ayan yung kuntil na yan, tapat nyo dito. Tapos sa magneto, ayan, sa magneto dito naman. Ayan. Basta may makikita kayong kanal dito, tapos may guhit yan. Tapat nyo dito.
Ayan, tapos gamit kayo ng Allen wrench na 4 yung size.
Luwag.
Ha?
Luwag.
Maluwag na? <laughs> Parehas ng isa, no?
Mm.
Ito ay. Pita mga mo saglit, tapos paandarin mo.
Nagbablog yan. Ay, at ito, dinala mo dito dati.
Ayan, lumuwag na rin siya, oh. Hindi pa nga pinipwersa ni Kapulong. Lumuwag na. Ayan, parang yung na-upload ko kagabi.
Mamaya, maya.
Pero yung kagabi kasi mas malakas na talaga. Matatanggal na yung tornilyo.
Nagbablog pa eh.
Talagang pag yan ang nagkataon natanggal, sus, damay.
Mamaya, maya.
Siguro mga 17,000 na magagastos pagka ganyan ang nangyari. Pag natanggal yung tornilyo. Kasi magsasalubong na yung balbula. Kung di kaya naputol yung balbula. Siyempre maglalaro na lang doon sa loob na yun. Hanggang sa babaluktot na yung ano. Butas yung piston, baluktot pa yung connecting rod. Damay-damay.
Di ba tol, gasket yun tol? Sa makina?
Okay, paandarin natin. Tapos lagay mo natin. Para ano,
Oo.
para sigurado. Kasi yung purpose natin, yung makatipid yung customer natin.
Mga natin yung sa
So tulad ng sinabi ko kanina, camshaft ang problema. Ayun, maluwag nga yung tornilyo sa camshaft.
Oo, alam ko na.
Ayan. Ito mga sir, pwede nyo siyang paandarin, pero huwag nyo patatagalin.
Palitan mo na yung PX mo kasi
Pwede nyo paandarin ito mga sir nang nakabukas, pero huwag nyo siyang patatagalin. Kung baga gagawin lang natin to, mabilisan lang.
lahat ng palitan mo to kasi itim na.
Okay, tumahimik siya. Ibig sabihin, tornilyo lang yung lumuwag.
Mga din gulong.
Ibig sabihin, si customer ay hindi siya gagastos ng camshaft na 1.9 plus ganyan, ganyan.
Kapit.
Ayan. Yung tornilyo lang yung lumuwag. Ayan, safe na.
Ipon-ipunan muna natin ang gulong na yan.
Kaya napaka-importante talaga na chine-check muna natin bago tayo magpabili ng pisa. Baka mamaya, siyempre, kung ano yung sasabihin ng mekaniko, yun ang susundin din ng may-ari ng motor.
Sige yan eh. Maingay.
Ayun, nakagastos ng malaki. O di, hanggang sa hindi magamit yung pisang pinabili ni mekaniko, edi napagastos lang si sir. Eto na, balik na natin yung water pump. At may guide yan mga sir. May mga naging previous naman ako niyan doon sa paglalagay naman ng ano, or kung paano i-timing yung water pump. Kasi may ano yan, parang sakit-sakit lang. Parang may kuntil yan eh. Di ba sa water pump meron siyang tuldok dito at ito yung pinaka kuntil niya, pagtapatin mo lang yan, parang ito lang. <laughs> Nadali ka.
Ano kailan libing yan?
Pasensya ka na, ito eh. Sakto kasi, alam mo naman maiwaga yung utak ko eh. <laughs>
Naka-recover na.
Okay, balik natin lahat-lahat na mga sir kasi goods na. At coolant lang yung binili ni sir, yung bibili niya rito. Sa mga magtatanong kung magkano naman yung labor sa mga ganyan, ano po, 500 yung labor namin dyan. At least hindi ka gumastos ng ano, ng pisang napakamahal. Okay, balik natin yung radiator. Tapos paano natin maya maya. Ito mga sir, tingnan niyo yung under niya ngayon compare kanina. Ibang iba na. Pinandar natin at kasi lalagyan natin ng coolant para awang uuwi si sir, hindi lalabas yung indicator ng overheat. Ayan, so na natin pick, mas magandang coolant. Ito na. Parang tunog bago na. Ayan, yung kanyang kilometer, 38 pa lang. At least alam nyo na mga sir, kung sakaling gano'n yung tunog ng motor ninyo at sinabihan kayong sigunyal, ano, mag-isip muna kayo. Sayang pera.